2003 na nagsimula kaming magbisita iglesia ng aking pamilya. Ngayong araw na to, pitong simbahan na naman ang aming pupuntahan para sa aming paglalakbay sa bisita iglesia ngayong araw na ito. Kasama ko siyempre ang aking anak at kung saan dito sa Bulacan aming iikutin ang pitong simbahan ng nasa sakupan ng San Jose del Monte at Norzagaray, Bulacan. Samahan niyo kami sa araw na to, ikutin ang pitong simbahan. Andito tayo ngayon sa Parokya Virgen de las Flores dito sa Bigti sa Norzagaray, Bulacan. Isa ito sa mga simbahan na pinuntahan namin sa araw na to, nakasama sa Bisita Iglesia sa araw na to. Tara, ikutin natin ang simbahan na ito na bilang palatandaan ng Semana Santa ngayong araw na to. Napakaganda ng simbahan na ito dito sa Bigti, sa Norzagaray, Bulacan. Kung saan isa ito sa pinaka magandang simbahan dito sa lugar na ito. Maliwalas at malaki. At ganito ang sitwasyon ng simbahan ngayon. Tahimik at dapat nananalangin at namamanata sa araw at sa oras. At nang papunta na kami ng simbahan ng Norzagaray, Bulacan, ito ang aming nakita at naranasan dito. Napakahaba ng traffic sa bayan na ito.
Naka-play yan? Ha? Naka-play yan? Ha? Naka-play? Pangalawang simbahan dito sa Sapang Palay, ito yung Santo Rosario, Sapang Palay Church. Ito yung pangalawang simbahan namin sa Bisita Iglesia naming araw sa araw na ito. Kaya marami pa kami pupunta na simbahan at talagang medyo mahirap yung biyahe ngayon kasi maraming mga namamasyal at mga pumupunta sa mga lugar-lugar kung saan maraming namamasyal ngayon. Kaya matraffic at mainit pero tuloy-tuloy pa rin ang biyahe. Andito tayo ngayon sa San St. Joseph the Worker Church dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Na pangatlong simbahan na namin. Ito yung bisita iglesia namin sa araw na to na patuloy pa rin namin ginagawa sa San Jose del Monte, Bulacan. Pangatlong simbahan at mayroon pa tayong apat na simbahan na pupuntahan dito sa Bulacan. Tara!
Ito yung simbahan ng parokya San Isidro Labrador dito sa Bulacan, kung saan dinarayo ang lugar na ito pagdating ng Semana Santa. Andito tayo ngayon para gunitain ang bisita iglesia sa araw na ito. At talagang mahirap yung biyahe, mainit, pero patuloy pa rin natin ginagawa ito. Dahil isa ito sa ating mga panata tuwing Semana Santa ang pagbibisita iglesia sa mga simbahan dito sa Bulacan. Kadalasan namin itong ginagawa at patuloy namin itong gagawin hanggang sa aming makakaya. Ito yung Visita Iglesia 2025 na pitong simbahan dito sa Bulacan ang aming pupuntahan. Kaya samahan nyo kami guys para ipakita namin sa inyo kung gaano kaganda ang mga simbahan dito sa Bulacan. Ito yung panglimang simbahan namin dito sa Bulacan, Our Lady of La Salette, dito sa Bulacan, sakop ng San Jose. Kasama ko pa rin ang aking anak, si Dana. At ito yung panglimang simbahan namin dito sa Bulacan. Ito yung Our Lady of Salette dito sa San Jose del Monte, Bulacan na panglimang simbahan namin sa araw na to. At may dalawa pa kaming simbahan na pupuntahan na kasama sa Seven Church na bisita iglesia namin dito sa Bulacan. Napakaganda ng simbahan na ito. At ito yung bagong dito simbahan dito sa San Jose, kung saan isa ito siguro sa mga private na simbahan dito sa Bulacan na madalas pinupuntahan talaga ng karamihan. Sarado man ito pero may mga part naman dito sa simbahan na bukas. Kaya may mga deboto pa rin na pumupunta dito. At patuloy pa rin silang nananalangin.
sa kanilang mga pangangailangan. Our Lady of Salette dito sa San Jose del Monte, Bulacan, na madalas puntahan ng mga deboto dito sa San Jose at Karatig na bayan. Nandito tayo ngayon sa Lourdes Grotto Shrine dito sa San Jose del Monte, Bulacan. At ito yung pang-anim namin simbahan na pinuntahan sa araw na to. At may isa na lang kami simbahan para sa pitong simbahan na dito pupunta namin sa Bulacan. Init ang panahon, pero ginawa namin ito tuwing Semana Santa. Ito yung San Jose Lourdes Grotto Shrine dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Andito tayo ngayon sa simbahan ng parokya ni San Pedro de Apostol dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ito yung pampitong simbahan sa bisita iglesia namin sa araw na ito. At dito nagtatapos ang aming bisita iglesia ng Semana Santa 2025 dito sa parokya ni San Jose Apostol dito sa San Jose del Monte, Bulacan, na Ang pitong simbahan na aming napuntahan. Salamat na marami at nagawa namin itong simbahan ng Visita Iglesia ngayong 2025. God bless you all. And thank you so much. Ang Semana Santa ay isang mahalagang bahagi ng kalendaryong liturhiko ng mga Kristiyano. Ang Semana Santa ay isang panata ng mga Katoliko o balik-tanaw o pagnilay-nilay o balik-loob sa Diyos. Ang araw na ito ay punong-puno ng pagpapasalamat sa binigay ng sakripisyo ng ating Panginoon upang ilayo tayo at ibalik sa atin ang pagtitiwala.
Ito ay mahalagang bahagi sa atin at kasaysayan bilang mga Katoliko. Ang Holyweek o Semana Santa ay isang bahagi na rin bilang isang Kristiyano.